That happened last uh, yesterday. And uh, we were able to retrieve, uh, nakakuha, actually it's not uh, nakalibing, no? Buried, not retrieval nung tatlong bodies na nakita na, na nakita ng grupo natin, ng mga ahente ng mga um, Bicol Regional Office. Uh, regarding the details of this uh, investigation, si yung agent on case na lang ang mag-discuss ng details. Any question pala? Question.
O, question na. Ma'am Irene.
Yung gusto magtanong.
Kala mo.
Sir, um,
Wala, sir.
oo. Sir, is this related po doon sa pagkakahuli nung sa sa Laguna? Um, siya ba yung nag-tip? Bakit ito nahanap?
Ah, hindi, yung nahuli namin, hindi siya nagtip niyan. Actually, nung after the awarding sa Libon, pauwi na kami, tumawag sa akin yung asset natin na nakita na nila yung tatlong nawawala. Yun ang sabi sa akin. Okay, we make it sure, kaya umakyat po kami sa bundok after that uh, report.
Okay. Saan, sir, yung bundok?
Ah, kahapon, nine o'clock, uh, mag ten o'clock na, tumawag sa akin nga yung informant. Ah, ang sabi sa amin, nasa pinakamataas daw na bundok ng Sitio Tagbac, Macabugos. So immediately, pumunta kami doon, nagpaalam ako kay director. Ah, nag-inform din tayo sa P N P para at least alam nilang nandun kami. Umakyat po kami for three hours. Bundok po yun. Ah, facing na po siya sa Lake Bato. Ah, may mga pointer po tayo doon na nakakakilala sa mga nawawala. Reportedly, nawala ito December twenty-seven. Tatlo. May police report po, ang nawawala po noon si Eugene Sasota, si John Paul Sasota, at isang Cyrus Boto Arabis ang nawawala December twenty-seven. Ah, na-describe pa nung mga tumulong sa amin kung ano yung damit na huli nilang nakita. Itong si Eugene. Iyon din po yung damit na nakita namin, jersey, black and red and white, na nakasabit pa sa kawayan. I-describe ko na po kung paano na-discover. Yung pong mga bangkay na nakuha namin, skeletal remains, marami pong uwak kinakain ng kanilang bodies, separated po yung mga bungo nila. At may mga butas po yung mga bungo nila. Ah, may mga maliliit na skeletal remains, ah, presumably maliliit pa yung ano, mga bata. Ah, tapos isang malaki. Yung si Eugene ay isang forty years old. Si John Paul, eleven.
At yung isa namang nawawala is ten years old, si Cyrus. So minors po ito.
Okay. So, pero sir, ang suspect pa rin dito, yung Concepcion.
No.
Uh, based on intelligence report at yung mga witnesses natin, pati yung relo nakita, nakita nila na dalay-dala ito ng grupo ni Gilbert Concepcion paakyat sa bundok at di nila nakita mula noon, December twenty-seven.
Sir, paano po yung manner ng pagpatay dun sa mga biktima?
Ah, uh, gruesome po, ay i-describe ko. May nakakita po at hindi na tumakbo na siya.
Sige lang po. Mm.
Nakita niya pong pinugutan yung dalawang bata, yung minor, ten and eleven, at yung si Eugene. Yung pag-recover namin ng mga skulls, uh, separated po yung mga ulo nila.
Ah, s- sir, ano
Related sila, sir?
Yes.
Related yon yung tatlong yon, magkakapamilya ba?
Ah, uh, si Eugene, adopted niya tong dalawa.
Okay. Sir, ano
Kumbaga, nagkokopras sila noong kinuha itong ng grupo.
so anong problema po, sir? Bakit sinama yung mga minor? Ah, may kasalanan po ba yung si Eugene, sir?
Okay, ganito po yon. Based naman sa report na na-receive natin at sa tulong ng uh, Provincial Intelligence Unit ng P N P, nag-operate po sila noong December first week. Muntik nilang mahuli si Gilbert. Nakita itong si Eugene, nakausap ng mga pulis. After that incident na nakatakas si Gilbert, nagalit siya. Bineltahan itong family while nagkokopras. Kinuha ito ng grupo, pati yung dalawang bata inakyat doon sa bundok. Doon na nila huling nakita. Yun po yun.
Sir, last year meron na din kayong nakuha, di ba, na mga ano, may nahukay na din kayo. Um, ilan, kailan na nga po ito, sir, yung timeline nito? At sa ngayon, ilan na yung nare-recover na bodies?
Yung na-recover po namin noong una is June thirty, twenty twenty-two. Ngayon po is December, ay, uh, na February five, twenty twenty-four. So, bali nine na po ang na-recover natin.
Pero based po dun sa sinasabi nung nahuli nyo sa Laguna, ilan daw po yung naging part siya na ilan yung pinugutan niya?
Ah, uh, hindi pa natin sure yun, ma'am. Iba-validate pa po natin yan.
Sir, nabanggit niyo may butas yung mga skull ng mga biktima. Tama ba? Kanina?
Opo, opo, meron po.
Oo. So, binaril sila o muna bago pinugutan o ano?
Ah, ganito po kasi yan.
Mm.
Ah, as to their identities, i-ano pa natin for D N A para conclusive.
Mm.
Yung as to that, uh, yung injury sa ulo, i-autopsy pa po natin yan.
Autopsy pa lang natin.
Okay. Nabanggit niyo eh, kinakain ng mga uwak, no? So, hindi sila nilibing. Ah, binitay lang doon sa parte na yon.
Hindi po binitay, itinapon lang po sa bangin, uh, sumabit sa mga kawayan.
Kaya, kaya naging term nga natin doon is retrieval kasi
Retrieval na lang po.
Okay. Sir,
inuhulog lang sila, hindi sila ibinaon.
sir, pa-describe yung effort niyo habang nire-retrieve niyo yung mga anong yun. Ah, ka- la- ah, kanya-kanya ba sila? Ganon? O?
Ang pag-retrieve namin po, uh, bumaba po kami sa bangin. Bangin po ang tinapunan nila. Nakala nila hindi na madidiscover ito. Napakahirap ng terrain.
Ang taas ng bundok at sa bangin po tinapunan nila.
Oh. Sir, gaano kalayo ito dun sa previous na nap- nahukayan ninyo ng mga kalansay?
Ay, malayo po. Malayo po.
So, ibig sabihin, sir, yung tapunan nila ng mga bangkay, kanya-kanya na. Ah, ano na, hiwa-hiwalay na.
Hiwa, hiwa-hiwalay po. Hiwa-hiwalay.
Sir, ilan pa ba yung ini-expect natin na dapat hukayin pa or ma- makuha na mga ma-retrieve?
Ma-retrieve.
I-validate pa po natin yan. At malalaman din yun po yan pag may ma-recover po tayo.
Pero may rough estimate ba, sir, kung ilan yung napatay ng Concepcion?
So, sir, si... Mm.
Sa amin lang ha, sa validation lang namin is twenty-two.
Okay. So, sir, sino ang kakasuhan natin dito sa, sa mag-aama na to?
Ah, uh, ang kakasuhan natin siyempre yung grupo, pero yung mga witnesses natin, ah, takot pang pumunta dito, ah, pupunta na lang daw sila pag ah, relax na yung sitwasyon.
And of course, kailangan muna natin confirm yung identity ng mga nakuha nating remains for us to conclude na, na sila nga talaga yung mga nawawala. And then after that, mag-iimbestiga ulit tayo dito and kukuha tayo ng mga statement ng mga witnesses, and that's the only time that we will be able to file kung ano mga kaso, kung sino ang mga taong involved.
Sir, ayon sa P N P Bicol, may twenty-seven na silang sumuko or nahuli. Ito bang mga nahuhuli na ito or sumuko sa kanila, nagbibigay, na, nakukunan nyo rin ng statement? Naghiraman ba kayo ng mga ano para, uh, kumbaga, yung information is isahan?
Actually, hindi, hindi naman natin pwede kunan ng ano.
Ah, hindi naman po. Mm, hindi naman pwede.
Mm,
Kasi
So iba, sir, yung kanila kasi like yesterday may press release sila na merong ah, sumuko tapos ah, parang ilan yon?
mm.
Ah, sum- tatlo?
meron sumusuko.
Ah, dalawa yung mga supporter lang, yung mga runner lang po yun. Pero yung mga actual killers, yung core group ni Gilbert, ah, wala pang sumusuko.
Okay. Sir, pwedeng ma-describe din ilang barangay doon sa area ng uh, Libon yung posibleng tinatapunan o pinaglilibingan ng mga bangkay na, na biktima ng Concepcion?
Kalat-kalat po, napakalawak po kasi ng area. Kung makaakyat kayo sa bundok, sabi mo, sasabihin mo sarili mo, napakahirap ng lugar na ito. At saka talagang liblib. Ang mga bangin, ang terrain, mahirap.
Sir, pwede ba malaman kung anong barangay ito, sir?
Mahirap.
Kung sila ba yung magkakatabi, katabing barangay lang ba?
Ang barangay na nakuna namin is
Ah.
Mm.
Sitio ah, Tagbac, Barangay Macabugos.
Mm.
Sir, kumusta na ang barangay Macabugos? Sino na yung barangay captain ngayon doon?
Ah, hindi ko po na-recall yung pangalan, ma'am.
Di ba dati parang yung nanay ni Gilbert? Ngayon hindi na.
Mulos-bulos po yung sinasabi niyo.
Ah, Mulos-Bulos.
Bulos-bulos yun, ma'am. Bulos-bulos.
Mm.
How far is Mulos-Bulos sa Macabugos?
Ah, medyo malayo rin po yan. Malayo. Malayo.
Sir, um, madedescribe nyo ba yung, yung atmosphere ngayon doon sa area na yun? Kumusta?
Medyo ano sila ngayon, ah, may takot pa rin na nananatili sa kanila, ma'am, hanggang ngayon.
Sir, ilang witnesses meron tayo ngayon? Paano natin sila pinoproteksyonan?
Witnesses as yung mga cases na ipinay.
Mm-mm. No, kasi ang dami nang naitulong sa inyo, di ba, ng mga witnesses. Talagang tukoy na tukoy nila eh kung saan yung mga ano.
Meron po, meron po, uh, na under the Witness Protection Program.
Mm-mm. Nasa ilan po ang witnesses na?
Ah, uh, we cannot disclose yan, sir.
Ay, okay, okay. Okay lang. Oo.
Ah, sir, update natin po doon kay Cabrillas. Yung last ano bang nahuli niyo?
Yung nahuli namin sa Laguna, i-return namin siya po sa korte ngayon.
Opo, opo. Ah, sa nga.
Opo.
Saan pong korte siya i-return?
Sa Ligao po.
May mga sinabi pa ba dagdag na in, ah, ah, impormasyon itong nahuli natin itong nakaraang linggo lang?
Ah, wala na po.
Wala na.
Sir, yung mga witnesses natin, may part ba sila sa crime or nakita lang nila?
Ah, yung mga witnesses natin, ah, nandun lang sila. Wala, hindi, without any participation in the killing.
Member?
Sir, yung
Sir, Member?
Sir, gaano kalaki yung ano, Concepcion, ano, I like, do we have a rough estimate? Ilan yung members nila? Madami pa ba tayong ipopursue?
Ngayon po, tatlong grupo na po sila. Ngayon, nagre-regroup po sila. Kasi may mga armas pa po ito.
Ah, bawat group.
Strength po, sir, ng grupo na to.
Ah, yung ibang grupo po, ma'am, ah, sa coastal area, Tambo. Tapos sa mountain area, Tagbac, Macabugos, yung paakyat po, Mulos-Pulos. Kalat-kalat po sila ngayon.
Pero malaking dagok sa kanila yung pagkamatay ni Gilbert.
Malaking dagok po.
And do you think mas madali yung pag-neutralize?
Mahirap pa rin po. Kasi ah, marurunong yan sa bundok, mahirap silang hanapin.
Sir, noon po, ah, may inilapit silang problema ah, dahil sa robbery extortion po nila doon sa mga DepEd personnel, yung mga teachers doon, mga barangay officials at mga maliliit na negosyante po doon. So, ngayon po ba nagpapatuloy pa rin ito na pagbibigay ng mga tao doon dahil takot nga po sila sa Concepcion Group?
Sir, as to that effect, sir, wala po kaming report niyan sa yung extortion na yan, ganyan. Ang alam lang namin sa mga contractors, as politicians.
Sir, ilan na person po ng core group na hinahanapan ninyo ni Gilbert?
Nasa walo pa po sila.
Walo.
Sir, nung mga unang press ko nabanggit natin na yung mga killings nila, pinapakita nila in public. Tama po ba? Pero itong mga previous, tinatago na ba nila or pinapakita pa rin para mag-create ng atrocity sa tao?
Ah, hindi sila natatakot na makita ito ng mga residents doon. They want to make it known bago nila papatayin ito. Para to instill fear sa mga tao doon.
Sir, yung tatlong nag-regroup, mga kamag-anak pa rin po ito ni Concepcion?
Ang iba, opo. Yung iba, hindi po.
Sir, may listahan tayo. May, may nakuha kayo mga name ng politicians?
Ah, wala po.
So kung ganun sir, na, nakita lang na nakikipag-usap sa mga otoridad ay pinapatay na. So pag pumupunta kayo doon, iniiwasan nyo rin makipag-usap sa mga tao. Lumapit kahit kanino.
Hindi po kasi yung witnesses namin, lalo na kahapon, lilima lang po kami sa N B I, umakyat po kami ng bundok. Yung mga tao doon talagang tinulungan po kami. Napakahirap po ng terrain. Tinulungan po kami. Pinakain po kami doon sa bundok.
Kaso paano sila sir? Baka
Ah, nag-guide sila, pero sabi nila pupunta na lang dito pag uh, Medyo okay na ang sitwasyon.
So, ibig sabihin, sir, tiwala sa inyo mga tao doon.
Nagtiwala po sa amin, lilima lang po kami nandun eh.
O, kasi lima kayo sabi niyo.
Opo.
Sir, hindi kaya sir yung nagturo sir ay mm, dumating din sa punto na sila ay malagay din sa alanganin?
Biktima.
Ah, hindi man po. Kasi tinago na rin ang identity na nila.
Okay.
Sir, yung mga armas nila, saan nila kinukuha base po sa inyong impormasyon?
Ah, sir, ah, yung information na po yan ay medyo sensitibo po. <laughs> I-imbestigahan pa po natin.
Okay.
Sir, sabi niyo po last week na press con may mga involved po- politician and contractor na sumusuporta.
Ah, i-validate pa po natin yan, ma'am. Talagang i-validate natin maigi yan, imbestigahan po natin.
Pero may sinususpetsa na kayo, sir?
Ah, marami po.
Marami.
Pero imbestigahan pa po natin.
Sa Bicol po, sir, meron involved na politician and contractor.
Opo. Iimbestigahan pa po natin.
So asa namin, sir, sa mga susunod na araw, meron pa kayong mga ganitong operation uli.
Yes, sir.
So ilan pa uli na ilan na lang ang hanapin pa natin, sir?
Sir, baka pwede kami sumama.
We will inform you pag meron na po.
Kapag meron na ulit tayo bagong balita, bagong information, papaalam namin sa
Sir, pakilinaw, yung mga witnesses, sir, ngayon nasa barangay pa rin nila or nasa safe na pong lugar? Ninyo?
Malayo po sila, umalis na.
Umalis na po. Nasa safe na po. Gusto sabihin, nasa safe na po.
Kung sumama lang sa amin para ituro yun.
Okay.
Sir, message sa mga taga-Libon at sa grupo na rin ng Concepcion.
Uh, Siyempre, we are very thankful. Uh, yung unang panawagan natin, na-observe natin na medyo bumubunga na. Uh, nagkakaroon na, na ng tiwala sa mga law enforcement agencies, and uh, we are encouraging them to continue to support your law enforcement agency kasi yung peace and order situation sa isang lugar ay malaking contribution sa pag-progress kahit yung mga remote barangays natin. Kaya please continue to support your law enforcement agencies. Thank you very much.
Thank you.
Yung sa gang, sir. Sa, sa grupo na mga natitira pang mga nakakalaya pa ngayon. R D baka pwede ikaw sa mga kayo na mga nandiyan pa sa labas na hindi pa sumusuko eh.
Ah, yung mga meron pa, yung mga kasama dito sa sa warrant of arrest na inisyu ng ating uh, korte, eh hindi po kami titigil na makuha sila at uh, o mahuli para sa ikatatapos ng uh, kaso na to para po sa lahat.
Okay na.
Salamat po.
Sir, nasaan na po yung mga bangkay, sir? Ay, yung mga kalansay, sir?
Oo pala.
Nasaan na ngayon?
Ah, nasa naka-safe ka, ako lang yan, naka-safe keep doon sa isang lugar para uh, we will be requesting our forensic to conduct yung uh, D N A um, profiling para makita kung sino, kung talagang sila yon sinasabi na namatay o nawawala.
Mm. But bibigyan pa rin naman natin sila, sir, ng marangal na libing.
Of course, kasi kung malalaman natin na kanila talaga, ibibigay natin ng maayos para sa kanila at ma- mabigyan ng maayos na na libingan.
Sir, may binibigay ba kayong tulong dyan?
Ay, gusto sabihin, sir.
Halimbawa sa pamilya, kung just in case, kung kahit na anong klaseng tulong sa pamilya, sa mga ganong biktima po?
Ah, sa ngayon, wala naman tayong kwan kung hindi tulungan sila na sa ikaayos ng kaso na to. Pero ikakasuhan.
Sir, asa na pala yung family nitong tatlong ito?
Ah, actually, yung anak ni Eugene, papunta dito ah, for D N A.
Mm.
Yung mga bangkay nila is sinafe keep sa sementeryo ng Libon kahapon.
Mm.
Ah, doc, ah, properly documented po yun.
What I mean, wala ba bang asawa si Eugene? Wala ba bang ano?
Ah, wala po. Yung, ay, yung asawa niya, ah, live-in partner niya po, nasa Maynila. Ah, we are trying na i-contact din yun kasi nagkaroon ng mental problem noon nang wala, nawala si Eugene, lalo na yung nanay.
Mm.
Yung darating lang dito yung anak. Ah, darating dito, baka dumating na in a while.
Pero wala naman silang immediate family nasa Libon pa ngayon.
Nagsialisan po mula nung nangyari yun. Wala nang natira po doon.
Okay.
Thank you. Thank you.
Thank you so much. Thank you so much.
Maraming